Eh di ba nakita nyo naman? Oh. Ibig sabihin, tumigas siya. Yun lang, saklap. Ayun, meron lang akong itatanong or ipapakita sa inyo, no? Kasi mga ka-wonder, bumili ako ng honey. Ayan. Kasi uh, panghalo ko to sa aking uh, nabili na turmeric. Ngayon, uh, bala ko kasi sa turmeric, lagyan ko, lagyan ko lang siya ng konting honey, tapos isang patak ng kalamansi. Eh, may nag-advise kasi sa akin yan dati. Ay mga ka-wonder, itong honey, di ba marami nga nagkalap ng mga piki, no? Ngayon, ang ginawa ko sa honey, simula pa to kahapon hanggang ngayon, ayan, i-check natin kung, kasi di ba, ang, ang, ang pure honey daw, uh, pag nilagay mo sa ref, sa freezer, hindi siya tumitigas. Kasi nga honey nga siya. Ngayon mga kawan, i-check natin yung nabili kong honey, kung legit pa to or fake. Ayan. Ito yung freezer natin. Ayan. O, diba? Tutunog muna siya bago buksan. Ayan, ito siya mga kawander, oh. Ayan, hindi ko lang muna mapakita. Buti-buti-buti lang nakatalikod yung ano, no. Ayun. Mga kawander. Freezer ito. Freezer. Ay, ito, ito yung chiller. Pero ayan, tingnan nyo naman. Ayan, oh. Ah, uh, ano na to eh. Ah, uh, tawag nito. Mag twenty-four hours to nasa freezer. Ngayon, pero mga kawander, napipisil ko naman siya, oh. Oh. Ayan, oh. Hindi siya, ay di ba dapat kung, kung piki to, sana tumigas. Kaso nga lang, nasa bottle, kas, bote kasi, no. Ayun, nasa bote na plastic. Pero, napipisil ko naman siya. Ang, ayan, oh. Ngayon, try natin buksan. Ayan, try natin buksan. Wait lang. Ilapag ko muna sa mga ilapag ng cellphone. Buksan ko lang. Ayan. Ayan siya. Ay, oo, tumigas. Tumigas siya mga kawander. Yun lang. Eh kasi di ba, kung hindi siya tumig, kung kung pure siya, sana nalaglag na.
Ayan. Nge, kaya pala. Ayun, ayun yung itsura niya mga ka-wonder, oh. Takpan ko lang to. Ayan, oh. Ayan. Eh, di ba nakita nyo naman? Oh. Ibig sabihin, tumigas siya. Ayun lang, saklap. Tinanong ko yung seller nito, original daw to. Pero kita nyo naman, di ba? Walang cut ito. From frozen, naging... Ganito ba ang pure honey? And comment nyo nga mga ka-wonder kung ganito ba ang pure honey pag nilagay sa freezer. Ayan. Ayun, kasi kung totoo siya, no? Pag nilagay pa sa freezer ang honey, ayun, comment nyo nga mga ka-wonder sa may mga, may mga, may mga idea o, or may alam. Ayun, oh. O, di ba? Kasi kung pure siya, edi sana hindi siya, ay kung ito tataob ko siyang ganun, malag, hindi siya nasa na siya malaglag. Pero ang ano ko lang, kasi napipisil ko siya. Ayan, oh. Ayan, oh, napipisil ko siya. Ayan. Ayan mga ka-wonder, sa may idea sa pure honey, o kung may alam kayo sa pure honey, paki-comment naman po sa baba kung ano, kung may alam kayo. Ayun, gusto ko lang po mag-order ng pure honey. Ayun lang. Ayun lang mga ka-wonder, bye for now. See you po sa ating next vlog.